Ano yun? Masakit lang ko. Hindi rin akong makadumi. Haplas mo, haplas. Haplasan mo, haplas. Ano ka? Haplas. Gatas? Haplas. Pahid, pahid. Oo. Inanong ko naman ng ano, pati yung panhaplog ng ano ito, yung green. Masakit lang, masakit pa eh. Tsaka, inom ka mainit ng tubig. Wala naman ko ino mama Tubig. Tubig. Mainit. Gatas. Mainit. O, yakult. Yakult. Inom ka okay, yakult. Okay ka ba't yan? san saan anito ito na. Yakult. Yakult.